Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat mga kapatid. Kakabsat, shout out sa inyong lahat dyan. Tayo'y magluluto ng patula. Lagay natin to sa ano, karne. Buksan natin. At lagyan natin ng kaunting tubig para maluto ito. Mamaya igigisa natin. Ayan, balikan natin at para lambutin lang natin yung ano, karne. Ito yung ingredients natin, sibuyas, onion, ginger, garlic, patula at saka miswa. Ayan. Ayan guys, malambot na yung karne at lagyan na natin ng mantika. Lagyan natin ng konting mantika. Lagay natin yung bawang. Hmm. Medyo brown na yung bawang. Lagay natin yung brown na yung bawang. Lagay natin yung ginger, sibuyas. Ayan. Pwede na lagyan na natin ng tubig. Hintayin natin kumulo at lagay natin yung patula at susunod yung ayan. Pwede na lagyan na natin ng tubig. Hintayin natin kumulo at lagay natin yung patula at susunod yung tubig guys. Ang kumulo. At lagyan natin ng pampalasa. Asin, paminta. Kaunting asin, paminta, Kaunting patis. Ayan. Patis guys. Ayan guys, nilagay na natin yung patu patula. Sunod natin itong miswa. Hintayin natin maluto to, kumulo. Ayan guys, kumulo na at naluto na yung patula. Lagay natin itong miswa. Miswa. Ayan. Ayan guys, luto na ang patula na may miswa. Tikman na natin kung anong lasa. Bahala na kayong maglagay ng anong gusto nyong pampalasa. Hmm. Sarap. Konting asin. Yan guys, luto na. Yan guys, ito na, kainan na. Salamat, bye-bye. Yan, miswa na may patula.